Mga utol, alam nyo ba may isang kalsada sa Baguio na kahit mga taxi driver ay ayaw daanan kapag hating gabi? Tahimik, maliwanag sa buwan, pero may mga matang nakamasid. Sabi nila, sa daang iyon, may babaeng nakaputi, naghihintay. Ito ang kwento ng White Lady ng Loakan Road, ang kalsadang hindi mo gugustuhing tahakin mag-isa. Ang Loakan Road ay isang mahabang daan na bumabagtas mula Scout Barrio hanggang sa Philippine Military Academy. Kung dadaan ka rito sa umaga, mamamangha ka sa ganda. Ang paligid ay puno ng mga pine trees, ang simoy ng hangin ay malamig, at madalas may makakapal na hamog na bumabalot sa buong lugar. Para kang nasa isang postcard. Pero paglubog ng araw, pagdating ng gabi, tila nag-iiba ang lahat. Ang dating magandang tanawin ay napapalitan ng isang nakakakilabot na katahimikan. Ang mga puno ay nagmumukhang mga anino, at ang hamog ay tila itinatago ang kung anuman ang nasa dilim. Ramdam mo sa hangin, may presensyang nagmamasid sa bawat sasakyang dumaraan. Tila ba may isang kaluluwang hindi matahimik na patuloy na nagbabantay sa kahabaan ng kalsadang ito? Maraming lokal ang iiwas dito pagsapit ng dilim dahil alam nila ang Loakan Road ay may itinatagong kwento, isang kwentong nababalot ng trahedya at misteryo. Ilang dekada na ang nakalipas, bago pa man maging ganito kaabala ang Baguio, may isang madugong trahedya na naganap sa isa sa mga madidilim na bahagi ng kalsadang ito. Ang kwento ay tungkol sa isang dalaga, isang lokal na residente, na pauwi na sana isang gabi. Sa kasamaang palad, hinarang siya. Sa ilalim ng dilim, sa gitna ng kawalan, sinasabing siya ay ginahasa at walang awang pinatay. Walang nakarinig ng kanyang mga sigaw. Walang nakasaksi sa krimen. Walang sino mang tumulong. Ang kanyang katawan ay basta na lang iniwan sa gilid ng daan. Itinago ng mga halaman at ng makapal na hamog ng gabi. Dahil sa sinapit niyang kalunos-lunos na kamatayan at sa hustisyang hindi niya nakamtan, sinasabing ang kanyang kaluluwa ay hindi na kailanman nakatawid sa kabilang buhay. Nanatili siyang nakagapos sa lugar kung saan siya huling huminga. At mula noon, ang kanyang ligaw na espiritu ay patuloy na nagpaparamdam, naghahanap ng katarungan o marahil naghahanap lang ng kasama sa kanyang kalungkutan. Ayon sa mga matatanda, ang espiritu ng dalaga ay unang nanahan sa isang malaking puno ng pino na nakatayo mismo sa gitna ng kalsada. Napakatanda na ng punong iyon at ang mga sanga nito ay tila mga kamay na nakaabang sa mga dumaraan. Nang magpasya ang lokal na pamahalaan na palaparin ang kalsada, kailangan nilang putulin ang puno. Ngunit sa tuwing susubukan ng mga trabahador na putulin ito, may mga kakaibang nangyayari.
Bigla na lang silang nagkakasakit ng walang dahilan o di kaya'y nakakaranas ng mga aksidenteng hindi maipaliwanag. Tila ba may puwersang pumipigil sa kanila. Dahil sa takot, pansamantala nilang itinigil ang proyekto. Ngunit kalaunan, itinuloy din ito at tuluyang naputol ang puno. Marami ang nagsabi na iyon na ang katapusan ng kababalaghan. Pero nagkamali sila. Nang mawala ang puno, tila nawala na rin ang tahanan ng espiritu. Ang dating katahimikan ay tuluyang nabasag, ang pagpaparamdam ay naging mas madalas at mas malinaw. Tila ba ang pagputol sa puno ay lalo lang nagpagalit sa kaluluwang hindi matahimik. Isa sa mga pinakakilalang kwento ay mula kay Mang Lito, isang veteranong taxi driver sa Baguio. Sanay na siya sa mga pasikot-sikot ng syudad kahit pa sa kalaliman ng gabi. Pero may isang gabi na hinding-hindi niya malilimutan. Bandang alas dos ng madaling araw, habang pauwi na siya, may isang babaeng pumara sa kanya sa tapat mismo ng Loakan Airport. Mahaba ang buhok, nakaputi at nakayuko. Hindi niya gaanong maaninag ang mukha nito. Sumakay ang babae sa likod at sinabi ang destinasyon. Tahimik lang ang naging biyahe nila. Walang imik ang pasahero. Ilang minuto ang lumipas nang malapit na sila sa destinasyon. Sinulyapan ni Mang Lito ang rearview mirror para sana magtanong kung saan eksakto ang baba. Pero laking gulat niya, wala nang nakaupo sa likod. Blanko. Tumingin siya sa passenger seat, sa sahig. Pero wala talaga. Huminto siya sa gilid ng kalsada. Bumaba para tingnan ang likod. Doon niya nakita, ang pinto ng taxi sa likod ay bahagyang nakabukas. Pero wala siyang nakitang tao, tanging makapal na hamog at ang madilim na kalsada lang ang nandoon. Pero hindi lang mga taxi driver ang may kwento. Minsan, isang sundalo na nakabase sa P M A ang pauwi ng mag-isa, naglalakad sa gilid ng Loakan Road. Gabi na noon at madilim ang paligid, tanging flashlight lang niya ang nagsisilbing ilaw. Sa di kalayuan, natanaw niya ang isang babaeng nakatayo sa gilid ng kalsada, nakaputi. Sa unang tingin, inakala ng sundalo na baka naaksidente ang babae o kailangan ng tulong, kaya dahan-dahan siyang lumapit. Habang papalapit, napansin niya ang isang kakaibang bagay. Hindi niya makita ang mga paa ng babae. Tila ba ito nakalutang ilang pulgada mula sa lupa. Itinutok niya ang kanyang flashlight at doon dahan-dahang inangat ng babae ang kanyang ulo. Nagtama ang kanilang mga mata. Biglang bumigat ang hangin, ang lamig ay tila tumagos hanggang sa kanyang mga buto. Hindi makagalaw ang sundalo, nanigas siya sa kinatatayuan niya sa sobrang takot.
Nabitawan niya ang kanyang flashlight at sa isang iglap kasabay ng paggulong nito sa kalsada, nawala na rin ang babae. Sa panahon ngayon, marami pa ring nagsasabing totoo ang mga kwento. Hindi na lang ito basta sabi-sabi. May mga naglalabasang ebidensya, mga larawan na kuha sa gabi kung saan may malabong imahe ng babae sa loob ng sasakyan. May mga dashcam footage na nagpapakita ng anino ng isang babaeng nakaupo sa likod kahit wala namang sakay na pasahero. May mga audio recordings pa nga na kapag pinakinggan mong mabuti sa replay, maririnig mo ang isang mahinang bulong, isang boses ng babae na nagsasabing, "Dito lang ako." Bukod pa riyan, maraming motorista ang nakakaranas ng biglaang paglamig sa isang partikular na bahagi ng kalsada kahit pa nakasara ang lahat ng bintana ng sasakyan. Ang temperatura ay biglang bumabagsak na para bang dumaan ka sa isang malamig na pader at pagkalagpas mo, bigla na lang itong nawawala. Para sa marami, ito ang pinakamatibay na patunay na hindi sila nag-iisa sa daang iyon. Hanggang ngayon, ang paniniwala sa White Lady ng Loakan Road ay buhay na buhay pa rin sa mga residente. Para sa kanila, nandoon pa rin siya, nagbabantay, naghihintay. Kaya naman naging isang hindi nakasulat na batas sa mga driver na dumadaan doon tuwing gabi ang isang simpleng ritual. Bago ka dumaan sa pinakamadilim at pinakakurbadang bahagi ng kalsada, kailangan mong bumusina ng tatlong beses. Hindi ito simpleng pamahiin o para itaboy ang masamang espiritu. Ito ay isang tanda ng paggalang, isang paraan ng pagsasabi na, nakikiraan po, hindi po kami nanggugulo. Ito ay pagkilala sa isang kaluluwang hindi pa rin nakakahanap ng kapayapaan, isang paalala na ang lugar na iyon ay mayroong kwentong hindi dapat kalimutan. At marami ang naniniwala na kapag ginawa mo ito, ligtas kang makakadaan ng walang anumang aberya. Mga utol, ano nga ba ang aral sa kwentong ito? Hindi lahat ng nagpaparamdam ay may masamang intensyon. Minsan, ang mga kaluluwang ligaw ay humihingi lang ng isang bagay na ipinagkait sa kanila noong sila ay nabubuhay pa, hustisya, o marahil, humihingi lang sila ng dasal para sa kanilang kapayapaan, para sa katahimikan ng kanilang kaluluwa. Ang White Lady ng Loakan Road ay hindi lang isang kwentong panakot. Siya ay isang paalala, isang paalala na may mga sugat na hindi kayang pagalingin ng paglipas ng panahon, lalo na kung walang pag-alala at pagkilala sa sakit na dinanas. Ang kanyang presensya ay isang tahimik na sigaw para sa hustisyang hindi naibigay at para sa alaala ng isang buhay na maagang kinuha. Kung nagustuhan mo ang mga kwentong kababalaghan na tulad nito, huwag mong kalimutang i-like ang video na ito at mag-subscribe sa ating channel na Tamang Kwento Lang para hindi ka mahuli sa mga susunod pa nating kwentuhan. I-share mo na rin ito sa mga utol mong mahilig sa mga nakakakilabot na istorya. At laging tandaan, sa susunod na dumaan ka sa isang madilim at tahimik na lugar at biglang lumamig ang hangin sa paligid mo, huwag kang matakot.
Baka hindi siya nananakot. Baka dumaan lang siya para ipaalala ang kanyang kwento o para makiramay sa sarili mong kalungkutan. Hanggang sa muli, mga utol.